Yo! Pauwi na tayo. Salamat sa mga natropa ko dyan sa Antipolo, Taktak. Tangina. Lahat kayo solid, yeah. All gods. Lahat ng freestyle gods. Lahat ng downhill. Tangina, lahat kayo panalo, men. Salamat nga pala sa mga sumaklolo. Tsaka gusto ko lang din sabihin talaga na nung time na kailangan ko ng tao na susuporta, no shit longboard community ang mga unang sumuporta para sa bikebq. Kaya malaki ang gratitude ko towards the longboard freestyle scene. Kasi pag pinanood nyo sa bikebq, sa page, I mean wala nang page, pero sa bikebq journey, tangina, hindi nawala dyan ang CCP. Mga tropa yan lahat, tangina. So, kita-kits tayo. Tayo na. Dahil sa kalasingan, dami kong fuck man, di pa ako nakakauwi. So yun, kita-kits tayo. Tangina nyo lahat, lalo na itong lalaking to. Yeah. Maraming maraming salamat. God damn. Tingin pa oh. Sige, tingin ka pa. Fuck you ka. Tangina mo.